Umupo ka. Alisin mo yung tsinelas mo. Ah,
Hindi, wag. Masakit sa paa yan. Masakit. Oh, ayan, ayan. Wala na yung tubig. Punta ka na doon kay uh, mama. Oh, hawak ka kay mama. Huwag ka matakot sa tubig. Hindi naman nakakaano yan. Dapat dito ka na ko, Amira, oh. Dito. Apak ka dyan. Hindi yan malalim. Mababaw lang yan.
Sige, apak ka.
Subukan mo kasi.
Dito.
Subok mo kasi. Oh.
Ayan.
Ayan. Ge, punta ka dito. Oh, punta ka dito. Buhangin na yan, nak. Buhangin. Oh, di ba nakakapa mo yung ano? Oh, sige. Oh, hanggang dito mo lang yan, oh. Nak, hanggang dito lang yan, oh. Oh, di ba? Hanggang diyan. Punta ka dito.
Sabi yung nga gusto mo.
Dito ka, dito ka. Dito ka, nak, oh. Tingnan mo.
Mo.
Nak, tignan mo. Ito yung lupa, oh. Ayun, oh. Yung buhangin, oh. Makikita mo, makikita mo dito.
Wala na, wala na yung tsinelas. Uy, alis kasi.
Oo, baka maano siya dyan. Maipit siya. Dito siya, dito siya. May dito na.
Para ma-enjoy naman niya. <laughs> Di ba?